Naramdaman mo na ba ang isang malalim na koneksyon sa isang bagay na lampas sa pisikal na mundo? Nasisense mo yung mga energies, emosyon, o kahit na mga mensahe na tila nakakaligtaan ng iba? Kung ikaw ay isang spiritually gifted na introvert, malamang na nakaranas ka na ng mga karanasan na hindi makakarelate ang maraming tao. Mula sa mataas na intuition at malalim na mga panaginip hanggang sa isang hindi natitinag na koneksyon sa kalikasan at mga hindi nakikita, alamin natin ang pambihirang paglalakbay ng mga taong pinaghalo ang malalim na pagsisiyasat at espiritual na kamalayan. Tuklasin natin kung bakit tunay na kakaiba ang ganitong klaseng mga introvert. Narito ang mga kakaibang karanasan ng mga spiritually gifted introverts. Number one. Malalim na mga insights. Ang mga spiritually gifted introverts ay nagtataglay ng sobrang taas na intuitive na pakiramdam, para bang meron silang panloob na radar na nakakakuha ng mga banayad na signal na maaaring hindi mapansin ng iba. Halimbawa, maaaring makaramdam sila ng hindi maipaliwanag na kagustuhan na umiwas sa isang partikular na sitwasyon. Tapos kalaunan ay malalaman nilang pinrotektahan sila ng kanilang instinct mula sa isang aksidente. Ang kanilang intuition ay hindi lang limitado sa mga personal na karanasan. Madalas din nilang nararamdaman ang mga pagbabago sa kolektibong enerhiya sa isang silid, isang grupo o kahit nasa lipunan. Sa paglipas ng panahon, ang kakayahang ito ay nagiging isang gabay na tumutulong sa kanila na gumawa ng mga desisyon na naaayon sa kanilang espiritual na landas. Ang malalim na awareness na ito ay kadalasang parang nagmumula sa isang mas mataas na source na nag-uugnay sa kanila sa universal na karunungan. Number two, malakas na empatiya at emotional sensitivity. Ang empatiya para sa mga spiritually gifted introverts ay higit pa sa kakayahang maunawaan ang mga emosyon. Ito ay isang visceral na karanasan ng pakiramdam kung ano ang nararamdaman ng iba. Sa pagpasok sa isang silid, maaari silang agad na makaranas ng mga nakatagong tensyon o mga hindi nasasabing kalungkutan. Ang sensitivity na ito ay umaabot sa mga taong malalim na konektado sa kanila, na nagbibigay daan sa kanila na madama kahit ang isang tao na nasa malayo ay nasa hindi magandang kalagayan. Bagamat ang gift na ito ang nagbibigay daan sa kanila na magbigay ng comfort at healing, nangangailangan din ito ng mga hangganan. Kung walang maingat na pag-aalaga sa sarili, maaari nilang dalhin ang emotional baggage ng iba. Para sa kanila, ang empatiya ay parehong kasangkapan para sa koneksyon at isang paalala ng pangangailangan para sa pag-iisa. Number three, koneksyon sa kalikasan.
Ang kalikasan ay isang santuario para sa mga spiritually gifted introvert. Isang lugar kung saan nararamdaman nila ang malalim na pakiramdam ng sarili at pagkakahanay sa universe. Ang koneksyon na ito ay higit pa sa paghanga sa kagandahan ng paglubog ng araw o sa katahimikan ng kagubatan. Ito ay isang espiritual na pakikipag-isa. Maaaring maramdaman nila ang enerhiya ng lupa sa ilalim ng kanilang mga paa o maramdaman ang vibrational na himig ng hangin sa mga puno. Sa mga sandaling ito, pakiramdam nila ay nalulusaw ang kanilang mga alalahanin, napapalitan ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan at kalinawan. Ang oras sa kalikasan ang nagre-recharge ng kanilang espiritual na enerhiya, nagpapalakas ng kanilang intuition at nagbibigay inspirasyon sa mga sandali ng malalim na pananaw. Number four, ang pagkakaroon ng mga espiritual na gabay. Para sa mga spiritually gifted introvert, ang mga sandali ng tahimik na pagsisiyasat ay madalas na nagpapakita ng banayad ngunit hindi maikakailang mga espiritual na presensya. Maaaring makaramdam sila ng isang protective energy na nakapaligid sa kanila, makatanggap ng mga simbolikong mensahe sa kanilang mga panaginip o mapansin ang mga paulit-ulit na pagkakasabay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang ilan ay maaaring makaranas ng direktang pakikipag-usap sa mga espiritual na gabay o mga anghel sa pamamagitan ng mga pangitain o damdamin. Ang mga pakikipag-ugnayang ito ay kadalasang nagbibigay ng kaginhawaan, patnubay o paninindigan na nagpapatibay sa kanilang paniniwala sa isang mas mataas na kapangyarihan. Para sa mga individual na ito, ang pagkakaroon ng espiritual na enerhiya ay hindi nakakatakot. Ito ay isang mapagkukunan ng motivation at koneksyon na tumutulong sa kanila na mag-navigate sa mga hamon ng buhay. Number five, mataas na sensitivity sa enerhiya. Ang mga spiritually gifted introvert ay aware sa mga hindi nakikitang energy fields na pumapalibot sa mga tao, lugar at sitwasyon. Maaari silang pumasok sa isang silid at agad na maramdaman kung ang kapaligiran ay nakakaengganyo o tensyonado. Katulad nito, maaari nilang madama kapag ang panlabas na pag-uugali ng isang tao ay hindi tumutugma sa kanilang panloob na enerhiya na nakakakuha ng mga nakatagong emosyon o intensyon. Ang sensitivity na ito ay umaabot din sa mga bagay. Ang paghawak sa isang item ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kasaysayan nito o mga damdamin ng dating may-ari nito. Bagamat ito ang nagbibigay daan sa kanila na magkaroon ng mas mataas na kamalayan, maaari rin itong mag-iwan sa kanila ng pakiramdam na drained sa mga kapaligiran na may negatibo o magulong enerhiya. Number six. Malalim na mga panaginip at pangitain. Ang mga panaginip ay higit pa sa mga random na larawan para sa mga spiritually gifted introvert. Ang mga ito ay mga portal sa mas malalim na katotohanan at mensahe mula sa subconscious o espiritual na mga lugar. Ang kanilang mga panaginip ay madalas na nagtatampok ng mga matingkad na kulay, masalimuot na simbolismo at mga salaysay na may damdamin.
Ang mga karanasang ito ay maaaring magbunyag ng mga nakatagong aspeto ng kanilang pag-iisip, mag-alok ng gabay para sa mga desisyon sa buhay o kahit na magbigay ng mga sulyap sa mga kaganapan sa hinaharap. Ang ilan sa kanila ay nakakaranas din ng pangitain sa paggising, maikli at matingkad na pagkislap ng mga insight o mga imahe na parang lubhang makabuluhan. Ang mga panaginip at pangitain na to ang nagsisilbing tulay sa pagitan ng kanilang conscious na pag-iisip at ng hindi nakikitang mundo, na nag-aalok ng kalinawan, inspirasyon at espiritual na paglago. Number seven, ang pakiramdam ng pagiging iba o hindi naiintindihan. Ang mga natatanging espiritual na karanasan ng mga spiritually gifted introvert ang kadalasang nagbubukod sa kanila sa iba, na humahantong sa isang malalim na pakiramdam ng pagiging iba o hindi nauunawaan. Maaaring mahirapan silang maipaliwanag ang kanilang mas mataas na sensitivity, matingkad na mga panaginip o intuitive na mga insights sa mga taong hindi gaanong nakaayon sa espiritual na mundo. Ang pagkakahiwalay na ito ay minsan maaaring magresulta sa mga pakiramdam ng isolation o loneliness. Gayunpaman, habang nag-grow sila sa kanilang mga espiritual na kaloob, marami ang nakatagpo ng aliw sa kanilang sariling katangian at nagsimulang maghanap ng mga komunidad na may kaparehong pag-iisip. Sa paglipas ng panahon, ang pakiramdam na ito ng pagiging iba ang nagiging source ng pagmamalaki at layunin, habang kinikilala nila ang kanilang papel sa pagtulay sa pisikal at espiritual na mundo. Number eight, mga hindi maipaliwanag na sandali ng kaliwanagan o epiphanies. Para sa mga spiritually gifted introvert, ang mga sandali ng malalim na pananaw ay kadalasang dumarating ng hindi inaasahan, parang mga kidlat ng katotohanan. Maaaring linawin ng mga epiphanies na ito ang layunin ng kanilang buhay, lutasin ang isang matagal ng tanong o magbigay ng biglaang pag-unawa sa isang komplikadong espiritual na konsepto. Ang ganitong mga sandali ay madalas na nangyayari sa pag-iisa, kung saan ang kanilang isip ay malaya sa mga distractions at bukas sa mas mataas na karunungan. Ang mga paghahayag na ito ay maaaring makapagbabago ng buhay, nag-aalok sa kanila ng panibagong direksyon o sagot sa isang tanong na hindi pa nila naipaliwanag. Ang mga sandaling ito ay pinahahalagahan bilang mga regalo mula sa universe na nagpapatunay sa kanilang espiritual na landas. Number nine, isang malalim at hindi natitinag na panloob na kaalaman. Ang mga spiritually gifted introvert ay nagtataglay ng makapangyarihang panloob na kompas na gumagabay sa kanila sa kawalan ng katiyakan sa buhay. Ang panloob na kaalaman na ito ay hindi batay sa lohika, ngunit sa isang malalim na kahulugan ng katotohanan na malalim na sumasalamin sa kanila. Halimbawa, maaari silang mapilitan na ituloy ang isang tiyak na landas kahit na sumasalungat ito sa karaniwang karunungan dahil ito ay tama sa kanilang pakiramdam. Ang panloob na kaalaman na ito ay madalas na sinasamahan ng isang pakiramdam ng kapayapaan at katiyakan na nagpapatibay sa kanilang pagtitiwala sa kanilang sarili at sa mga espiritual na puwersa na gumagabay sa kanila. Ito ay isang regalo na tumutulong sa kanila na i-navigate ang buhay ng may kumpiyansa at pagiging tunay.
At number ten, mataas sa sensitivity sa mundo na hindi nakikita. Ang mga spiritually gifted introvert ay kadalasang nakaayon sa mga bagay na lampas sa pisikal na mundo. Maaari nilang maramdaman ang mga banayad na penomena tulad ng aura, makarinig ng mahihinang bulong ng patnubay o maramdaman ang presensya ng mga espiritual na nilalang. Ang mga karanasang ito ay maaaring panandalian lang tulad ng pagkakita ng isang kislap ng liwanag sa pagmumuni-muni hanggang sa patuloy na mga pagtatagpo na humuhubog sa kanilang espiritual na pag-unawa. Bagamat kung minsan ang mga sensitivities na ito ay maaaring nakaka-overwhelm, sila rin ay pinagmumulan ng pagtataka at pagkamangha. Sa paglipas ng panahon, natututo sila na tanggapin ang mga karanasang ito bilang bahagi ng kanilang natatanging tungkulin bilang mga tulay sa pagitan ng nakikita at ang hindi nakikitang mundo. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na mas malalim na kahulugan sa mga panaginip ng isang introvert. Shoutout kay Kitin Tabanas. Sabi niya, Happy New Year sa lahat ng mga introverts. Nanaginip ako ng batang lalaki at ang mata niya ay nagliliwanag at sabi ko sa kanya, regards mo ako sa guardian angel ko. Nananaginip din ako ng isang angel. May pinagdaraanan ako nun. Sabi sa panaginip, everything will be okay. Sabi naman ni Oliver Peralta, nanaginip ako ng tatlong beses na nakakalakad na ako ng walang saklay at nanaginip din ako na umaakyat ng hagdanan. Ako po ay na-stroke noong May five, twenty twenty-four. At ayon naman kay Francisco Camayo Junior, kapag meron po ako mapanaginipan na kakaiba at kadalasan ay tugma sa akin, pilit ko yung ina-analyze kung ano ang mga ibig sabihin, kaya tuloy madalas ako nagkakaroon ng overthinking. At shoutout din kila Kayer Ken, Junjun Perang, Marie Delight Worker, Neil Rosenolam, Emma Villanueva, Cathy, Shug T V, Buhay Simple, Chris Aligado Junior, J. Wireless Load and Services, at kay Jihani Tate from Doha, Qatar. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa mga natatanging karanasan ng mga spiritually gifted introvert. Mula sa kanilang malalim na intuitive na mga insights hanggang sa kanilang malalim na koneksyon sa hindi nakikitang mundo, ang mga individual na ito ay naglalakbay sa buhay ng may hindi pangkaraniwang kahulugan ng lalim at layunin. Kung natuwa ka sa mga katangiang ito o may kakilala kang ganito, tiyaking i-share ang video na ito at magpasiklab ng makabuluhang pag-uusap tungkol sa kapangyarihan ng pagiging sensitibo sa espiritual. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mas marami pang insightful na content tulad nito. Hanggang sa susunod, yakapin ang iyong mga regalo, magtiwala sa iyong intuition at patuloy na tuklasin ang mga kababalaghan ng iyong panloob at panlabas na mundo. Stay inspired! Alam mo ba kung ano ang tunay na kahulugan ng mga panaginip para sa mga introvert? Panoorin mo sa video na to.